Vice Ganda dumiretso sa mall para mag-shopping. Marami nga ang talagang natuwa, dahil matapos ang showtime ay dumiretso naman si Vice sa isang mall kung saan ay nag-shopping rin ito kasama ang ilan sa kanyang mga kaibigan. Mabilis din na nakaagaw ng pansin ang pamamasyal ni Vice sa mall at kaagad itong pinagkaguluhan. Hindi naman ito kasama si Ion Perez.
Ano, ganyan. Tara, bili siya ng contact lens. Ngumiti ka din kasi pinipicture ka.
Hi, bye!
Hi, Mimi, bye!
Hi!
Mas pogi pa picture!
Tapos picture ka kasama. Ay, picture ka kasama.
Really?
Picture ka.
Super pretty! Ganda!